Nako mga bes, eto na naman. May bagong pakilig na naman sa LizQuen World at syempre, di pinalagpas ng mga fans. Super kilig na naman sila. Si EnriqueGil, na talaga namang todo enjoy sa Dubai trip, nagpost kamakailan sa kanyang Instagram. Eto nga at napaka-cute ng mga larawan niya. Kasama ang mga penguins. Alam niyo ba, super love talaga ni Ken ang mga penguins. Mula pa dati, ilang beses na siyang nagpapakita ng hilig niya sa mga cute na animals na to. Kaya naman habang nasa Dubai, sinulit talaga niya ang pagkakataon na makita at makasama ang mga penguin sa Dubai Aquarium. At ito ang nakakakilig na part, di nakaligtas sa mata ng mga Marites fans. LizaSoberano muling nag-like sa bagong post ni Ken. Kahit magkaibang bansa, kahit parehong busy, aba, nakatutok pa rin sa mga ganap ng isa't isa. Kaya naman ang mga fans, todo kilig at napakomment talaga sa post. Samantala, si Liza naman, nagparamdam din just now. Nagpost siya ng isang intriguing I G story. Larawan mula sa loob ng isang studio. At ang caption? Big things ahead. Aba, ano kaya ang niluluto ni Liza? Bagong project? Hollywood gig? Photoshoot? Grabe, at talagang pasabik ang ating global girl. Isa lang ang sigurado, kahit abala sa kanya-kanyang career, may mga pasilip pa rin sa LizQuen World na talagang ikinakilig ng fans. At kami dito, tutok na tutok para sa mga bagong updates. Kaya kung gusto nyong mauna sa lahat ng kilig balita, don't forget to like, comment, and subscribe. See you sa next update.